Thank you.

may tutini din kami guys. Sochi. Sochi. Luto na no, na. Soft so, drinks. Umiiyo ka Ang aming dinner guys. Ayan. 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 Tapos mayroon din kami ano, a Disney tagay binigay sa amo namin. kain tayo no? Hi guys, dinner. Dalawang. Hindi ka mag-itlog? mag din.

Ayam ikan

let